Narito na ang mga ulat sa mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Emergency at precautionary measures ng pamahalaang lungsod patungkol sa iba't ibang kalamidad, tinalakay sa Tanauan CDRRM Council Meeting. Trabaho para sa Tanaueño, inihatid ng Tanauan LGU katuwang ang PESO Tanauan City. Matagumpay na programa ng administrasyon ni Governor Vilma Santos, ibinahagi sa kanyang First 100 Days Special Report. Tanauan LGU, nagpaabot ng suporta para sa matatag na Batangas. Wet Market sa loob ng Bagsakan, Star Market Tanauan, pormal nang binuksan. Pagsusulong ng mga ordinansa at programang pangkaunlaran, tinalakay sa Tanauan 9 City Council's 15th Regular Session. Mas handa, mas ligtas na lungsod ng Tanauan. Bilang bahagi ng patuloy na adbokasiya ng pamahalaang lungsod tungkol sa pagkakaroon ng isang disaster-resilient at responsive community, pinangunahan ni Tanauan CDRRM Council Mayor Sonny Perez Collantes ang emergency meeting upang talakayin ang mga kinakailangang hakbang at paghahanda sakaling makaranas ng iba't ibang uri ng kalamidad ang lungsod. Tampok sa pagpupulong ang simultaneous earthquake drill ngayong darating na mga linggo na isasagawa sa New Tanauan City Hall, mga paaralan at barangay sa lungsod, katuwang ang mga frontline offices at emergency responders. Tinalakay rin ang pagtatag ng command post at mga evacuation areas sa New Tanauan City Hall grounds at Tanauan City Sports Academy habang inaalam ang karagdagang open spaces sa bawat barangay.
Magsasagawa rin ng building inspections ang CDRRMO upang matiyak ang kaligtasan ng mga gusali, kasabay ng pagtalakay sa mga bagong kagamitan sa disaster response tulad ng modular tents at radio equipment. Patuloy ding pinagtitibay ng pamahalaang lungsod ang koordinasyon sa mga ahensyang tulad ng BFP, PNP, BJMP, Coast Guard at mga pribadong sektor gaya ng Red Cross, Batelec at South Luzon Water. Layon ng mga hakbang na ito na higit pang palakasin ang kakayahan ng Tanauan City sa pagtugon at pagbibigay proteksyon sa bawat Tanaueño sa panahon ng sakuna. Tagumpay na naisagawa ang job fair sa New Tanauan City Hall Lobby kung saan oportunidad sa trabaho mula sa iba't ibang kumpanya ang hatid para sa mga Tanaueño. Ang aktibidad ay inorganisa ng pamahalaang lungsod ng Tanauan sa pangunguna nina Mayor Sonny Perez Collantes at Vice Mayor Dodong Panganiban Ablao, katuwang ang PESO Tanauan. Layunin ng programa na mabigyan ng pagkakataon ang mga Tanaueño na makahanap ng trabaho at matulungan silang magkaroon ng mas matatag na kabuhayan. Bilang pakikiisa sa adbokasiyang pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa isang matatag na Batangas, dumalo at nagpaabot ng suporta sina Mayor Sonny Perez Collantes, Vice Mayor Dodong Ablao at Congressman Attorney King Collantes sa ginanap na First 100 Day Special Report ni Governor Vilma Santos Recto. Sa naturang pagtitipon, inilahad ni Governor Vilma ang mga unang tagumpay ng kanyang administrasyon sa loob ng unang 100 araw sa ilalim ng HEARTS Program na sumasaklaw sa mga pangunahing sektor ng serbisyo publiko tulad ng matatag na kalusugan, pagpapaigting sa mga programang pangkalusugan at serbisyong medikal, matatag na pagbabantay, pagpapatibay ng seguridad at kapayapaan sa bawat bayan, matatag at ligtas na Batangas, pagtutok sa disaster preparedness at public safety, at matatag na scholars, pagpapaigting ng suportang pang-edukasyon para sa kabataang Batanggenyo. Sa bagong mandato ng administrasyon ni Governor Vilma, binigyang diin ng gobernadora ang pagtitiyak ng transparency at accountability ng pamahalaang panlalawigan tungo sa episyenteng paghahatid ng serbisyong publiko. Buo naman ang tiwala at suporta ng pamahalaang lungsod ng Tanauan sa pamumuno nina Mayor Sonny Perez Collantes at Vice Mayor Dodong Ablao sa layunin ni Governor Vilma Santos Recto na gawing mas maunlad, matatag at nagkakaisa ang buong lalawigan ng Batangas. Nanatiling katuwang ng pamahalaang panlalawigan ang lungsod ng Tanauan sa pagpapatupad ng mga programang pangkaunlaran na naglalayong maghatid ng mas episyente, inklusibo at makataong serbisyong pampubliko para sa lahat ng Batanggenyo.
Matagumpay na binuksan ngayong umaga sa Barangay Sambat, Tanauan City, sa loob ng Tanauan City Trading Post ang Star Market Tanauan. Isang bagong pamilihang itinayo upang isulong ang masiglang kalakalan ng ating lungsod at pagpapaunlad ng ating lokal na ekonomiya. Ang pormal na pagbubukas ay pinangunahan ng pamunuan ng Star Market kasama sina Mayor Sonny Perez Collantes, kanyang bunsong anak na si Attorney Bambi Collantes at mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, Office of the Public Market sa pamumuno ni Mr. Ruel Micosa, mga opisyal ng barangay at mga kinatawan ng pribadong sektor. Ang Star Market Tanauan ay itinayo bilang bahagi ng patuloy na kaunlaran ng ating lungsod at para sa accessible, malinis, maayos at organisadong pamilihan na makatutulong sa mga maliliit na negosyante at mamimili. Sa mensahe ng ating punong lungsod, binigyang diin niya na ang Star Market Tanauan ay hindi lamang pamilihan. Ito ay simbolo rin ng pag-unlad, pagkakaisa at oportunidad para sa ating mga mamamayan. Sa pagbubukas nito, inaasahan ang mas masiglang ekonomiya at turismo sa lungsod ng Tanauan. Patuloy ang pagsusulong ng mga ordinansa at programang pangkaunlaran sa lungsod ng Tanauan sa ginanap na ika-15 regular session ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Dodong Panganiban Ablao kasama ang ating mga konsehales. Tampok sa mga tinalakay at inaprubahan sa session ang supplemental budget para sa Barangay Santor, Gonzales at Poblacion 2 upang matugunan ang karagdagang pangangailangan sa kanilang mga proyekto at serbisyo. Bahagi rin nito ang pagtatalakay sa annual budget ng Barangay Hidalgo, Pagaspas, Sambat at Santol para sa taong 2026 bilang gabay sa maayos na pagpapatupad ng mga lokal na programa sa bawat barangay. Habang nasa ikalawang pagbasa na ang resolusyon na nagbibigay pahintulot sa ating punong lungsod Sonny Perez Collantes na pumasok sa Memorandum of Agreement kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang Samahan ng Mangingisda sa Tabing Ilog ng Sampalocan para sa implementasyon ng Basil Program o Balik Sigla sa Ilog at Lawa, isang hakbang tungo sa pangangalaga at pagpapasigla ng ating lawa ng Taal at ibang bahagi ng ating yamang tubig. Binigyang pugay rin ng konseho ang mga academic achievers at mga nag-uwi ng karangalan sa lungsod para sa kanilang natatanging galing at talento na magsisilbing inspirasyon sa bawat Tanaueño. At yan ang mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Abangan muli at siguraduhin naka-like at follow sa official Facebook page ng Tanauan CGTV, City Government of Tanauan at Mayor Sonny Perez Collantes para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito po ang inyong lingkod, Mari Kailian. Magandang araw, Tanauan City.
Sa Tanauan, puso'y nagiging masaya. Kultura't sining, yaman ng bawat isa. Kasaysayan, likas na ganda. Dito mo matatagpuan, mga tao'y nagkakaisa. Nararapat na tangkilikin, sariling atin ay pagyabungin. Tanauan ay yakapin, mahalin at piliin. Halina't sumama ka, makiisa at makisaya. Sabay-sabay na tanawin ang Tanauan na nagniningning. Tanauan, ating bayan, kayamanan niya'y di matutumbasan. Pagkakaisa, pagdadamayan, walang maiiwan sa kaunlaran. Mga tao'y masigla, mga ngiti ay kay ganda. Pagtulungan ay damang-dama, mayamang pamana at kultura. Turismo na kay sigla. Kaya halina, sumama ka, makiisa at makisaya. Sabay-sabay na tanawin ang Tanauan na nagniningning. Tanauan, ating bayan, kayamanan niya'y di matutumbasan. Pagkakaisa, pagdadamayan, walang maiiwan sa kaunlaran. Tara na, tuklasin ganda ng ating bayan, magandang kasaysayan, ating pangalagaan, ingatan, Mahalin ang bayan na nagniningning. Tanauan, ating bayan, kayamanan niya'y di matutumbasan. Pagkakaisa, pagdadamayan, walang maiiwan sa kaunlaran. Lungsod ng Tanauan, sa puso namin mananatiling ikaw ang tahanan. Lungsod ng Tanauan, sa puso namin mananatiling ikaw ang tahanan.
Happy Tourism Month 2025! Tanauan as one! One.